Para sa iyo ito. Kinuha mo ang regalo, tiningnan mo nang hindi naintindihan. Mukhang isang karaniwan na bagay. Pero pagkatapos, napagtanto mo. Hindi ito tungkol sa bagay. Hindi ito kailanman naging ganon. Ito ay tungkol sa kung ano ang dala nito. Tungkol sa lahat ng hindi nasabi, pero naroon, nakatago sa mga detalye na tanging ikaw lang ang makakaalam. Walang paliwanag. Ikaw lang ang makakaintindi kung ano ang ibig sabihin nito. At kapag naintindihan mo, mararamdaman mo. Ngunit, bago yon, nag-aalinlangan ka. Hawak mo ang regalong ito sa iyong mga kamay, nararamdaman ang bigat nito, dumadampi ang mga daliri mo sa ibabaw. Pamilyar. Nakakapanindig balahibo. Pero, sabay-sabay, naroon ang isang pagkawalang saysay, isang katahimikan na puno ng isang bagay na hindi maipangalan. Inangat mo ang iyong tingin. Ang nagbigay sa iyo ng regalo ay naroroon, naghihintay. Ngunit walang sinasabi. Nakamasid lamang. Para bang alam na anumang salita ay hindi sapat. Para bang sigurado siyang, sooner or later, mapapansin mo rin ang lahat. Ibang-iba na ang pintig ng iyong puso ngayon. Ang alaala ay dumarating, nagpapakaba, na walang paalam. Sinusubukan mong balewalain, ngunit wala itong silbi. Ang iyong katawan ay tumugon na bago pa man maproseso ng iyong isipan. Nilunok mo ang iyong laway. Huminga ng malalim. Nandyan pa rin ang regalo, hindi nagalaw. Ngunit sa loob mo, nagsisimula nang gumalaw ang lahat. Ang bagay na ito, na sa simula ay tila walang kabuluhan, ay nag-umpisang magkwento ng isang kwento. Isang kwento na ikaw lang ang nakakakilala. Nararamdaman mo ang isang buhol sa iyong lalamunan. Hindi mo na kailangang buksan. Hindi mo na kailangang magtanong. Alam mo na. Ito ay isang paalala. Ng isang bagay na naging, ng isang bagay na patuloy na naririyan. At ngayon, mayroon kang pagpipilian. Balewalain o maramdaman. Mulit mo itong dinampian ng mga daliri, nararamdaman ang bawat detalye. Ang mga sira-sirang bahagi, ang tekstura, ang banayad na amoy. Walang nangyari sa pagkakataon. Walang napili roon na walang layunin. Ang taong nagbigay sa iyo ng regalong ito ay alam na alam ang kanyang ginagawa. Alam niyang mapapansin mo ang mga detalye, na mauunawaan mo ang di nakikitang bigat na dala nito. Ito ay isang piraso ng isang panahong lumipas na, ngunit hindi kailanman tunay na nawala. Isang bagay na nanatiling nakasuspinde sa espasyo sa pagitan ng mga naranasan at mga hindi kailanman nasabi. Ang iyong dibdib ay masakit. Maaari mong sabihin ang anumang bagay ngayon. Pero ano nga ba talaga? Ang totoo ay wala ng salita. At ang nagbigay sa iyo ng regalong ito ay alam ito. Kaya't siya ay naghihintay lamang. Sa katahimikan. Dahil sa minsan, ang pinakamalaking sagot na maibibigay natin ay ang makaramdam.
At nararamdaman mo. Ito ay isang alon na nagsisimula sa dibdib at kumakalat sa buong katawan, dahan-dahan, hindi maiiwasan. Isang bagay na naitago ng masyadong mahaba ay ngayon nakakita ng puwang upang makatakas. Ang iyong mga daliri ay hawak pa rin ang regalo, ngunit ang iyong mga kamay ay iba na. Mas matatag ang mga ito, na parang humahawak sila ng higit pa sa isang bagay lamang. Na parang humahawak sila ng isang sandali, isang buong alaala na nakatago sa isang napakaliit na bagay. Maaari mong ipagsawalang bahala. Magpanggap na hindi mo naintindihan. Pero hindi mo magawa. Ang iyong paningin ay nakatutok pa rin sa regalo. Ayaw mong itaas ang iyong mga mata. Ayaw mong harapin ang taong nasa iyong harapan. Dahil kung gagawin mo yon, lahat ay gigibain. Ngunit nararamdaman mo. At ang nagbigay sa iyo ng regalong ito ay nararamdaman din. Walang tunog. Ang mundo ay tila tumigil. Ang oras ay humahaba sa isang kakaibang paraan, parang ayaw kang paalisin dito, sa eksaktong sandaling ito, bago dumulas ang lahat sa iyong mga daliri. Ang regalo ay nananatiling nakasara. Pero sa loob nito ay mayroong mas malaking bagay kaysa sa anumang bagay na makikita ng iyong mga mata. Dahil hindi ito tungkol sa regalo. Ito ay tungkol sa mga nawalang bagay. Tungkol sa mga bagay na hindi kailanman nasabi. Tungkol sa lahat ng nanatiling nakabitin sa gitna ng daan. At ngayon ay narito, sa harap mo, naghihintay na makilala. Isinara mo ang iyong mga mata sa isang sandali. Huminga ka. Ano ang gagawin mo ngayon? Ang iyong dibdib ay masakit. Hindi mo alam ng tiyak. Dahil, sa kabila ng lahat ng iyong pagsisikap na maghanda, wala talagang nakakapaghanda sa iyo para sa ganitong mga sandali. Binuksan mo muli ang iyong mga mata. Nandoon pa rin ang tao. Nagtatanaw. Naghihintay. Hindi siya nagpipilit. Hindi siya nagpapaliwanag. Wala siyang hinihingi. Dahil alam niyang nauunawaan mo na. Alam niyang, sa eksaktong sandaling ito, ikaw ay nakikipaglaban sa isang tahimik na laban sa pagitan ng paghawak at pagpapakawala. Sa pagitan ng pagpapanggap na hindi ka nakakaramdam at pagpapahintulot sa katotohanan na mangyaring palakasin ka. At sa isang sandali, nakikita mo ang lahat ng may linaw. Ang pagpili ay hindi kailanman tungkol sa pagbubukas ng regalo. Ito ay tungkol sa pagbubukas ng nasa loob mo. Maaari kang magsalita ngayon. Ngunit walang talagang makapagpahayag nito. Ano ang maaaring masabi? Wala. Dahil may mga bagay na hindi kayang abutin ng mga salita. At ang regalong ito ay hindi ibinigay upang ipaliwanag. Ito ay ibinigay upang maramdaman. Kaya nararamdaman mo. At sa kauna-unahang pagkakataon sa matagal na panahon pinapayagan mo. At sa sandaling ginawa mo ito, may isang bagay sa loob mo ang naputol.
Hindi ito dramatiko. Hindi sa mga malalaking salita o labis na kilos. Ngunit sa isang tahimik na paraan, halos hindi mapansin. Parang isang kadena na natanggal matapos ang maraming taon ng tensyon, parang isang pintuang bumukas ng walang ingay. Ang iyong dibdib ay mabigat pa rin. Ngunit ngayon, mayroong ibang bagay. Isang bagay na gumagalaw. Ang iyong mga daliri ay lumuwag, ngunit hindi mo bibitawan ang regalo. Hinahawakan mo lang ito sa ibang paraan. Parang tinatanggap mo ang dala nito. Parang naiintindihan mo na ito ay hindi isang pasanin, kundi isang mensahe. Tumingin ka sa tao sa iyong harapan. Hindi ka pa rin nagsasalita. Siya rin ay hindi. Ngunit may nagbago. Dahil ngayon, wala nang pagdududa. Alam mo kung ano ang kahulugan ng regalong ito. Hindi ito binili ng basta-basta. Hindi ito pinili ng impulsive. Ito ay inilaan para sa iyo. Ito ay inisip, naramdaman, at ibinigay na may layunin na lampas sa mga salitang maaring sabihin. At ngayon ay mayroon kang dalawang pagpipilian, magpanggap na hindi mo naiintindihan o harapin kung ano talaga ang ibig sabihin nito. Nilulunok mo ang iyong laway. Dahil naiintindihan mo. At ang pag-alam na ito ay nagdudulot ng isang buhol na umaakyat sa iyong lalamunan. Hindi ito tungkol sa regalo. Hindi kailanman. Ito ay tungkol sa mga bagay na itinago ng masyadong matagal. Tungkol sa mga bagay na hindi nasabi ng dapat ay nasabi. Tungkol sa lahat ng sinikap mong balewalain, ngunit sa isang paraan, palaging nandoon, naghihintay. Napapansin mong may bahagi sa iyo na gustong tumutol. Gustong magpanggap na hindi ka naapektuhan. Gustong magbitaw ng isang pangkaraniwang pangungusap, isang bagay na kaswal, marahil isang biro. Ngunit hindi mo magawa. Dahil may mga sandali na hindi ginawa para sa mga pagtatago. May mga kilos na tumatawid sa anumang hadlang. At ang regalong ito, ngayon, ay isa sa mga yon. Kaya, huminga ka ng malalim. Ramdam mo ang bigat nito sa iyong mga kamay. At sa pagkakataong ito, kapag tumingin ka sa tao na nagbigay sa iyo, hindi ito simpleng titig. Ito ay isang pagkikita. May nangyayari roon. Isang bagay na hindi kailangang sabihin, ipaliwanag, o is-justify. Ito ay simpleng nararamdaman. At sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, pinapayagan mong maramdaman ng walang takot. Hinahawakan mo ang regalo ng medyo mas mahigpit. Hindi dahil handa ka na. Ngunit dahil sa wakas ay tinanggap mong ang ilang bagay ay hindi nangangailangan ng paliwanag. Kailangan lamang itong tanggapin. At sa pagkakataong ito, tinatanggap mo. At sa sandaling ginagawa mo ito, nararamdaman mong may isang bagay na umaayos sa loob mo. Hindi ito gaanong gaan, hindi pa. Ngunit hindi rin ito ang bigat ng dati. Ito ay ibang bagay. Isang bagong bagay, hindi tiyak, na umaagos ng tahimik.
Ang iyong mga daliri ay humihigpit sa regalo, hindi dahil sa kawalang katiyakan, kundi dahil may pagkilala roon. Isang koneksyon na hindi mo hiniling, ngunit na, sa isang paraan, palaging naghintay para sa sandaling ito. Napapansin ito ng tao sa harap mo. Alam niya. Ngunit sa kabila nito, wala siyang sinasabi. Dahil ang regalong ito ay hindi dumating upang magdala ng mga salita. Ito ay dumating upang magdala ng isang pang-unawa na tanging maaaring maramdaman. Hindi mo alam kung handa ka nang buksan ito. Marahil ay hindi na kailangan. Marahil ang tunay na pagbubukas ay nangyari na sa loob mo. Ngunit mayroong isang bagay na hindi maaaring balewalain: ang regalong ito, gaano man ito kaliit, ay nagdadala ng isang piraso ng isang kwento. Ang iyong kwento. At ngayon, nasa iyong mga kamay na ito. Huminga ka ng malalim. Ang hangin ay dumarating ng dahan-dahan, parang iba ito sa lahat ng mga nauna dito. Nakikita mo ang mga detalye ng regalo, napapansin mo ang texture, ang maliliit na marka na marahil ay wala ng ibang makakapansin. Ngunit napapansin mo. Dahil hindi ito tungkol sa kung ano ang nasa loob. Ito ay tungkol sa kung ano ang inilagay doon, matagal na bago dumating sa iyo. Ang oras na inabot ng isang tao sa pagpili. Ang alaala na nagpahinto sa taong ito at nag-isip tungkol sa iyo. Ang tahimik na intensyon na pumapalibot sa bawat detalye, bawat kurba, bawat munting guhit na tanging ikaw lamang ang nakakapagkilala. At ngayon, narito na lahat ng ito. Naroroon. Totoo. At ang iyong puso ay tumitibok ng ibang paraan. Dahil sa kaloob-looban, nauunawaan mo. Palagi mo nang naunawaan. Ngunit ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, tinatanggap mo na. Wala nang pagmamadali. Walang pagdududa. Isang sandali lamang na umaabot sa pagitan ng kung ano ang nanganin at kung ano ang kasalukuyan. At ikaw, humahawak ng isang bagay na hindi na lamang isang bagay. Ito ay isang paalala. Tungkol sa isang bagay na hindi kailanman talagang nawala. Tungkol sa isang bagay na, sa isang paraan, palaging naghihintay na makilala. At ngayon, ito ay nangyari. Ang susunod mong gagawin ay isang pagpili lamang mula sa iyo. Patuloy mong hinahawakan ang kasalukuyan, ngunit ngayon sa ibang paraan. Dati, ito ay pag-aalinlangan. Ngayon, ito ay pagtanggap. Walang kailangan sa pagmamadali. Walang kailangan ng paliwanag. Kailangan lamang itong maramdaman. Ang iyong dibdib ay nananatiling masikip, ngunit hindi dahil sa bigat ng dati. Ito ay isang bagay na mas malalim, mas tapat. Isang bagay na matagal nang naroroon, naghihintay lamang ng dahilan upang lumitaw. Napapansin ng tao sa iyong harapan ang pagbabago. Hindi ito ngumingiti, hindi ito nagpipilit. Basta't nagmamasid.
Naghihintay. Dahil ang sandaling ito ay hindi nangangailangan ng mga salita. Sapat na ang katahimikan. At sa gitna ng katahimikang iyon, napapansin mo ang isang bagong bagay. Hindi ka na nag-iisa sa pakiramdam na ito. Mayroong pagkakaunawaan sa hangin. Isang bagay na dumadaloy mula sa isang sulyap patungo sa isa pa, mula sa isang kilos patungo sa isa pa, nang hindi kinakailangang sabihin. Ang kasalukuyan na ito ay hindi lamang isang bagay. Ito ay isang dialogo ng walang salita. Isang lumang pag-uusap na hindi kailanman natapos. Isang damdamin na hindi kailanman nagkaroon ng espasyo upang maipahayag. Ngunit ngayon, ito ay nahanap na. Ngayon, ito ay narito. At nasa iyong mga kamay ito. Ang iyong puso ay tumitibok ng mas mabilis. Nararamdaman mong may pagnanais na magsalita ng kahit anong bagay. Ngunit napapagtanto mong hindi mo kailangan. Dahil ang sagot ay naibigay na sa sandaling hinawakan mo ang kasalukuyan at nagpasya na huwag itong bitawan. Ang koneksyon ay nangyari na. Ang katotohanan ay naramdaman na. At ito ay lahat ng mahalaga. Hawak mo pa rin ang regalo, ngunit ngayon ay wala nang kawalang katiyakan. Mayroon ng malalim na pag-unawa, isang tahimik na pagkilala. Ang iyong mga daliri ay dumadampi sa ibabaw, tila nais sumipsip ng lahat ng nilalaman ng bagay na ito. Bawat detalye, bawat tekstura, bawat marka ay tila nagsasaltels tungkol sa isang bagay na tanging ikaw lamang ang makakaintindi. Ang tao sa harap mo ay nandyan pa rin. Hindi nagmamadali, hindi nagtutulak. Basta't nagmamasid lang. At, sa katahimikan na puno ng mga kahulugan, may nagbabago sa loob mo. Hindi lamang ang regalo ang ibinigay sa iyo. Ito ay isang kilos. Ito ay isang piraso ng isang bagay na akala mo ay nawala na. Ito ay isang pagtatangkang maging naroroon upang sabihin ang isang bagay na hindi kailanman maaabot ng mga salita. At ngayon, ang pagpili ay nasa iyong harapan. Maaari mong ipagpatuloy ang paghawak sa regalo, itago ito, protektahan ito tulad ng isang lihim na ikaw lamang ang nakakaintindi. O maaari mo itong buksan. Ngunit ang pagbubukas ay hindi lamang nangangahulugang punitin ang papel o iangat ang takip. Ito ay nangangahulugang pahintulutan ang iyong sarili na makita. Pahintulutan ang iyong sarili na maramdaman. Pahintulutan ang iyong sarili na harapin kung anuman ang naroroon, naghihintay na makilala. Humihinga ka ng malalim. Ang iyong dibdib ay umaakyat at bumababa ng hindi pantay. Alam mo na, sa kabila ng kung ano ang nasa loob ng regalong ito, ang tunay na kahulugan ay naipahayag na bago mo pa ito hawakan. Ngunit sa kabila nito, mayroong isang bagay sa loob mo ang kailangang makita. Kailangang makumpirma. Kailangang siguraduhin na hindi ka nananaginip. Ang iyong mga kamay, ngayon ay medyo mas matatag, ay nagsisimulang kumilos. Dahan-dahan. Nang may respeto. Sa paggalang na hinihingi ng isang sandaling ganito. Ang tao sa harap mo ay hindi kumikilos. Tanging naghintay.
Dahil alam na ito ay hindi lamang isang regalo. Ito ay isang muling pagkikita. Pinalaya mo ang hangin ng dahan-dahan. Ang iyong mga daliri ay dumudulas, nag-aalis ng mga selyo, umaalis ng mga patong. At saka, sa wakas, nakita mo. At, sa isang sandali, ang mundo sa iyong paligid ay nawala. Ang iyong mga mata ay bumabagtas sa bawat detalye ng nasa harap mo. Ang iyong puso ay bumibilis. Ang iyong paghinga ay nagbabago. Nakadarama ka ng kilig na dumadaloy sa iyong balat. Dahil hindi ito basta isang bagay. Ito ay isang materyal na alaala. Isang bagay na humahatak sa iyo pabalik sa isang panahon na akala mo'y malayo. Isang bagay na nagdadala ng isang piraso ng isang kwento na patuloy na nabubuhay sa loob mo kahit na sinubukan mong kalimutan. Ang iyong mga daliri ay humahawak sa ibabaw, at ang epekto ay hindi nagmumula sa kasalukuyan, kundi sa kung ano ang kinakatawan nito. Ang tao sa iyong harapan ay nananatiling nakatayo, naghihintay sa iyong tugon. At nararamdaman mo isang halo ng nostalgia, pananabik, isang bagay na mabigat, ngunit sa parehong oras ay nagbibigay init. Ang kasalukuyan sa iyong harapan ay hindi pinili ng basta-basta. Ito ay pinag-isipan. Ito ay inihiwalay ng may layunin. Ito ay ibinigay bilang isang paalala ng isang bagay na hindi kailanman lubos na nawala. Ang iyong dibdib ay humihigpit. Dahil ngayon ay wala nang pagtakbo. Ngayon, wala nang paraan para magkunwari na ang sandaling ito ay walang kahulugan. Nais mong magsalita, ngunit napagtanto mong hindi sapat ang mga salita. Dahil ang ibinigay sa iyo ay hindi kinakailangan ng paliwanag. Ang kailangan lamang ay tanggapin. At, sa sandaling ito, may isang bagay sa loob mo ang sa wakas ay nakakaintindi. Walang halaga kung gaano katagal naiwang nakaraan ang isang bagay. Walang halaga kung gaano karaming salita ang hindi nasabi. Walang halaga kung ano ang nasira sa daan. May mga bagay na patuloy na nabubuhay. At ilang sa mga ito ay nakakahanap ng paraan upang bumalik. Unti-unting umaangat ang iyong mga mata, at, sa kauna-unahang pagkakataon mula nang matanggap mo ang regalong ito, sineseryoso mo ang tumanggap. At sa titig na iyon, naroon ang lahat ng hindi maipahayag. Tinitigan mo ang tao sa iyong harapan, at sa titig na iyon, naroon ang isang buong universo. Isang makapal na katahimikan ang nabuo sa pagitan niyo, ngunit hindi ito isang di komportableng kawalan. Ito ay isang katahimikan na nagdadala ng lahat ng hindi nasabi, lahat ng naramdaman at lahat ng kinakatawan ng regalong ito. Mas pinakapinipigtas mo ang bagay. Hindi dahil natatakot kang bitawan ito, kundi dahil ngayon ay nauunawaan mo kung ano ang ibig sabihin nito. Hindi ito tungkol sa regalo. Hindi kailanman.
Ito ay tungkol sa intensyon. Tungkol sa kilos. Tungkol sa katotohanang may isang tao na nag-isip sa iyo ng sapat upang pumili ng isang bagay na tanging ikaw lang ang makakaunawa. At ito ay mas nangangahulugan kaysa anumang salita. Ang oras ay hindi kayang burahin ang ilang koneksyon. Ang distansya ay hindi kayang wasakin ang ilang ugnayan. May mga bagay na nananatili kahit na ang lahat ay tila nagbago. At ang presitang ito ay patunay ng lahat ng iyon. Nararamdaman mong may mainit na umaakyat sa iyong dibdib, isang halo ng pangungulila, pasasalamat, at ang pakiramdam na tanging dumarating kapag may bagay na humahagod sa iyong puso ng malalim. Napapansin ito ng tao sa iyong harapan. Wala siyang ngiti, wala ring sapantaha. Umaasa lamang. Dahil ang momentong ito ay para sa iyo. At ikaw, sa kauna-unahang pagkakataon, ay nagpapahintulot na ito'y maganap. Walang pagtutol. Walang pagtakas. Pinapahintulutan mo lamang ang iyong sarili na makaramdam. Umusli ang iyong hininga, tiningnan mo ang regalo sa muli at pagkatapos ay itinaas ang iyong mga mata. At sa sandaling iyon, mayroong muling pagkakabuklod sa pagitan ninyong dalawa. Dahil may mga mensahe na hindi kailangang bigkasin. Kailangan silang maramdaman. Kung ang tekstong ito ay umantig sa iyo, kung minsan ay nakatanggap ka na ng isang bagay na tanging ikaw lamang ang nakaunawa, sabihin mo sa akin sa mga komento. Nais kong malaman ang iyong kwento. At huwag kalimutan, mag-subscribe sa channel, i-like ito at i-activate ang notification bell. Dahil may mga bagay na kailangang ibahagi. At ito maaaring isa sa mga yon.